Buenos dias, caballeros y damas! By the time you'll be watching this, uh, I would then be in Zamboanga City kasi po uh, tinape natin ito bago umalis ng, uh, ng uh, V A D Cave natin or uh, Vlogcaster Armand Dean pa mini vlogging studio uh, somewhere in Rizal Province or near Metro Manila. At uh, I will be in Zamboanga City uh, by the time you will be watching this. Uh, I will be uh, probably be in my uh, uh, business there. Bagong negosyo ko dyan na uh, East Zamboanga Business and Events Place. A four-story uh, business center. Uh, I'm starting this blog on that, uh, on that business venture to stress the fact that kung kami po mga negosyante, we would just like to concentrate on our business. At uh, tulad kay Vlogcaster, hindi na po ako makikialam sa mga vlogging, hindi na po ako mag, magbigay ng panahon at effort at mag-abono sa vlogging. Kung everything is okay, kung nakatira ako sa Sweden, sa Finland, o sa Switzerland, or sa uh, Canada, okay, everything's okay. Uh, hindi na, hindi na. Sabi nga nila, boring uh, yung iba, yung mga ka- kausap natin dyan, uh, boring rin ang buhay nila. Dito, ang daming excitement. Ang dami rin problema, ang dami rin magnanakaw, ang dami rin manloloko, ang dami rin mga diktador, ang dami rin na mga feeling hari. That's why, uh, si Vlog, kahit busy tayo sa negosyo, uh, we give time to save our country, to help our people. That's why uh, kahit na dit, uh, uh, dito na tayo sa Zamboanga ngayon, but still, uh, na, pinatape natin ito nung una, itong video na ito, to stress the fact that uh, we really need to help the country no matter no matter how who we are, where we are, anong study ng buhay natin, we should help the government because no government is perfect. Kahit sa mga bansa uh, uh, binanggit ko kanina, hindi yun perfecto. Perfecto lang sila, gumag gumagana lang ang sistema nila because the people are watching them. And this is my message to the supporters of President Bongbong Marcos. Huwag kayo magalit kay, Va- kay V A D kung binablog natin ng mga negative issues or pinupuna natin si President Bongbong Marcos. We want him to succeed. Tayo lang, meron mga nakapaligid sa kanya o baka minsan siya may mentality na matapobre, abusado, o to, uh, diktador. Meron talaga yan, inherent yan Normal na, normal, normal yan sa isang politician. Ganyan rin, ganun rin sinasabi nila kay Donald Trump ng Amerika at iba pa mga presidente. Ganon. Pero uh, ang diferensya lang, yung mga tao, they are watching out, they are participating in governance. Kaya hindi hindi na, na narurule o hindi namumuno yung mga total dictatorial or totalitarian states sa Amerika, sa Australia, sa Canada, sa United Kingdom. Kahit si, uh, galit sila kay Boris, pero hindi naman talaga, uh, hindi na sobrahan yung, yung uh, ginagawa niya sa U K noon. So, because the people were participating in governance. Kaya dapat rin yan ang ginagawa natin. Otherwise, magiging diktador yung mga gobyerno natin. Kung magiging diktador yung mga gobyerno, sino ang kawawa? Ang taong bayan, kasama na kami mga negosyante. Malulugi ang negosyo ni V A D. Ang laking investment nilagay ko sa Zamboanga. Pagkatapos mawala lang yan. So, kami, we also want Marcos to succeed. Hindi ko man binoto si Marcos, hindi ko rin uh, uh, binoto si Leni. Nasa, nasa neutral lang tayo, pero uh, we want this government, this Marcos government to succeed dahil nandyan na siya. Kung lulubog siya, lulubog tayo lahat. Kung aangat siya, aangat tayo lahat. Kaya tulungan natin siya umangat. Kaya kung meron man warning yung mga sektor na mga na mga sa, de, uh, part ng democratic uh, system ng gobyerno uh, na uh, pumupuna, bino-broadcast natin yan at dinidiscuss natin yan. Isa na nga dito yung church na very, very uh, vocal sa mga, sa mga issue sa gobyerno. Sila na ngayon nagwa-warning na uh, delikado, baka pabalik na tayo sa dictatorial kind of government tulad nung nakita natin sa regime, dictatorial regime ni former President uh, Ferdinand E. Marcos. At siyempre, mga mga subscribers natin ng mga ng mga uh, uh, pro Marcos, huwag na kayo makipagdebate sa akin. Lumaki ako sa, kas sa kasagsagan ng martial law. Worse, ang nakita namin sa Mindanao na hindi nyo nakita dito sa Luzon, mas worse. We got the worst part of martial law. Kami talaga nakatikim ng dictatorial rule ng martial law. Later on, mag-live tayo para magdebate lang tayo ukol sa bagay na yan. So yan ang kinatatuk, kinatatakutan ng, uh, ng uh, uh, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Napabalik na tayo dyan. Mukhang uh, ganun na nga ang environment na nakikita nila kasi sila naging biktima rin ito. Ang dami sa kanila kinulong at pinatay. So sila Father Balweg at saka iba pa. So Ngayon, at nakita nila, uh, ito ang mga masamang uh, uh, na, uh, delikadong senyales nakikita nila yung sinubukan ng mga congressmen isaksak sa baga natin yung People's Initiative disregarding the Senate, disregarding the Senate and other and other branches of government. Muntik na nga nagka-constitutional crisis kung dinala ito sa Supreme Court. Uh, magkakagera-gera na three branches of government dahil doon. Buti na lang pinigil. Sa, sa pag-ingay rin natin, pinigil ni President Marcos. So i-play na natin yung, yung pangangamba, ha? Uh, or warning ng, uh, ng Catholic Bishops Conference of the Philippines or grupo ng mga Catholic uh, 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 church officials in the country. And thank you A N C for this video.
Calls on Filipinos to be more engaged and discerning amid ongoing efforts to amend the nineteen eighty-seven Constitution. R G Cruz.
Ulitin natin.
Fresh on the heels of
On Filipinos to be more engaged and discerning amid ongoing efforts to amend the nineteen eighty-seven Constitution. R G Cruz reports.
Fresh on the heels of the pastoral letter of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines calling out the People's Initiative and Charter Change, their group's president urged Filipinos to take the matter seriously or the country might fall into authoritarianism.
We don't want to fall again into the slippery slope towards uh, authoritarianism.
Authoritarian.
At uh, nagkaroon na tayo ng tragic experiences in the past, ayaw na nating maulit ito.
Sa bandang huli ay ang ma- maaaring magdusa ay tayong lahat.
Bishop David points out that the People's Initiative disregards the Senate because if it succeeds, the Senate will be irrelevant in charter amendments, violating the legislature's bicameral character.
You are already behaving like you are in a unicameral legislature. Kaya nga ayan nandyan para magkaroon ng system of checks and balances. No?
Bishop David finds the People's Initiative to be in bad taste, whether now or in its previous incarnations in previous administrations. The C B C P believes many signed the initiative without fully understanding what it is about.
Bad taste na bad taste talaga, no? Uh, that's why um, parang uh, sh- show us that uh, there is really sincerity and goodwill in, uh, uh, in, in, in these moves, no? Kasi uh, bakit parang pilit, uh, pilit nilang sinasabi na ang uh, pag-amyenda sa Constitution is a solution?
Kailangan, no, na uh, may medyo may kaayusan at uh, may sustansya yung proseso, no? Uh, hindi minamadali, no, at uh, uh, nag, nag, nagbibigay ng tamang uh, edukasyon, no, para uh, sa ating mga mamamayan, para talagang makikita yung tunay na pakikilahok ng uh, ng uh, bawat uh, isang mamamayan mamamayan na sa Pilipinas.
An advocate of the initiative, former Congressman Alfredo Garbin, disputed the criticism, insisting it is a true people's initiative.
Okay, uh, ito kasi nahulihan na ito si Garbin na na Una, dininay, hindi siya nag, hindi yung grupo nila nakikius na nakikipag-coordinate kay uh, kay uh, kasi former congressman ito na ngayon behind na sa, sa P, uh, People's Initiative move na sa private sector daw, inisyatibo daw nila, pero yung pala luma, lumalabas at inamin niya sa Senate hearing na sa, behind sa People's Initiative ay si, po, si uh, uh, House Speaker Martin Romualdez at si uh, yung chair ng uh, Committee on Appropriations ng Kongreso, fourteen billion in-insert sa budget ng COMELEC na si uh, Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol. So, uh, una dininay niya, and then nung luma- nilabas ng chairperson na si uh, na si uh, Imee Marcos yung mga pictures nila ni Romualdez, doon napaamin niya, ay oo nga pala, nakalimutan ko yan, nag-meeting pala kami sa rest house pa, <laughs> sa rest house pa ni Romualdez. Isipin nyo yan, ginagago tayo. Kaya sinasabi ng mga Catholic bishops na in fairness, sila talaga ang gumalaw laban sa mga Marcoses during the nineteen eighty-six EDSA Revolution under uh, led by uh, the late Archbishop uh, Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin. Sinasabi nila, nakikita nila na bumabalik na naman yung authoritarian atmosphere. Yung atmosphere na yung may mga tao sa gobyerno dahil alam nila, hawak nila yung pera natin. Hawak nila yung puwersa. Hawak nila yung, uh, yung gobyerno. At dahil tatanga-tanga kayo, kayo, tanga. Yan ang tingin nila sa atin lahat, tanga tayo. Kaya sinubukan isaksak sa baga natin in, in exchange of one hundred pesos yung People's Initiative. Kumbaga, binaboy nila yung one of the three forms of amending or revising the Constitution, which is the People's Initiative. Binaboy nila, ginamitan nila ng pera para ilabas nang gagaling sa tao. Pero nanggaling pala kay Speaker Romualdez, kay si, may meron pa sinasabi kay uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Uh, at uh, muntik na sila nagsucceed kung hindi lang lumakas yung uh, yung kwan natin, yung boses natin, lumakas yung public opinion. At uh, in fairness naman, uh, nakatulong rin yung pag-ingay. Sumakay rin kasi yung mga Duterte, na parang mga political vultures sa mga yan. Nakita nila na, na namamatay na yung tao, di ba? Mga vultures, pag namamatay na, ando na sila, naka, nakabantay na sila, ganon.
So buti na lang ang tao galit sa Chacha pero galit rin sa mga Duterte. Kaya akala ng mga Duterte mag-people power na la, pabor sa kanila, pero hindi naman nangyari. Pero yun lang, wounded na, politically wounded na si Marcos. Kaya I hope the president learns his lesson at wag nyo na ulitin, Mister President, yung mga aksyon na ganito dahil matalino na yung mga tao. Akala nyo lang, tanga kami. Matalino na kami, lalo na yung one hundred, uh, one hundred twelve thousand na subscribers ng Vlogcaster. Hindi ka tatagal dito, mag-unsubscribe ka one minute pa lang. Kung hindi ka critical thinker, kung hindi ka, um, uh, if you don't love your motherland at ang, ang loyalty mo ay sa mga poon na, na, na nabago-bago naman every six years, hindi ka tatagal dito ng isang minuto. Mag, mag aalis ka at mag-unsubscribe ka. Okay lang, kapalit mo naman every, every time nag-unsubscribe, one hundred ang kapalit nyo. <laughs> And thank you for that. So, yan. That's why, tulad ng sinasabi ng mga Catholic bishops, we continue to watch. Manmanan natin yung gobyerno natin because tayo, tayo ang fourth state, tayo ang fifth state pala. Taong bayan, tayo ang mga boses nila, bantayan natin sila, mga empleyado lang sila natin. Tayo ang boss. We should watch out and we should make noise. Kaya i-share nyo itong vlog para to wake up, woke generation. Sabi, na gisingin natin yung kapwa Pilipino. Huwag na tayo maging pasunod-sunod-sunod lang, tatanga-tanga kasi mas lalo iniinsulto tayo ng mga yan. Uh, kasi we want this government to succeed. I want this government to succeed because if this government will, will succeed, is Zamboanga Business and Events Place in Manicahan, Zamboanga City will also succeed. We are in the same boat. Wala po tayong personal na galit sa mga Dutertes, sa mga Marcos. Uh, it's just that we love our country more. Sana hindi conflict yung love natin ng bansa natin ay hindi conflict sa love natin sa kanya. Kung sana, kung sana nagkakatama-tama yung mga politicians natin also share our love for the country, then wala tayong problema dyan. At then hindi kailangan mag-vlog si V A D. Kung hindi, uh, konsentrasin, kon, mag-concentrate na lang ako para, para uh, palaguin yung mga negosyo ko sa, sa Luzon at saka Mindanao. Pero hindi. Hindi. We have to watch out dahil tuloy-tuloy. Tingnan ninyo itong Chacha. Ha? Biglaan na lang this year. Biglaan na lang January, February. Ginulat tayo lahat. Nagulantang tayo sa, sa issue na ito. So, we should really watch out kasi ang ginawa nila, gusto nila tanggalin sana yung Senado. Uh, at sila na lang ang magiging uh, parliamentary form of government na under, uh, under Martin Romualdez at sila-sila na lang. Pero tanungin ko kayo, can we live without the Senate?
Sino ba nag-investigate sa Pharmally? Sino nag-investigate sa kay Polong? Sino nag kan, saan lumabas sila Lascañas, sila sila Acierto at iba pang mga state witnesses? Sino nag-investigate sa four billion shabu smuggling, six billion shabu smuggling, uh, two point seven billion uh, overpriced computer? Diyan lang sa Senado. Pero gusmuntik na, tinanggal sana nila yung Senado sa P I na yan, na yung niloko nila yung mga tao na na uh, pinaboto nila, pinasign nila to rem- para tanggalin yung Senado through a People's Initiative uh, or ikapon yung Senado para sila na lang namumuno. Dahil mas marami sila, three hundred eighteen congressmen, at uh, malulusaw yung uh, twenty-four na boto ng Senado. So hindi ba diktador, diktador, authoritarianism ang ginagawa nila yan? So muntik na, muntik na. So we continue to watch out. Kasi sinabi ni Joe Salceda, na Congressman Joe Salceda na uh, uh, Gloria Macapagal Arroyo boy ito, na wala daw, na tuloy-tuloy pa rin daw yung chat, yung P I. So let's watch out. At uh, President Bongbong Marcos, itigil nyo na talaga ng totoo. Kung hindi kayo kasama dyan or hindi kayo ang namumuno sa inisyatibo na yan. So guys, uh, watch out, ha? Ha? Uh, we, uh, no, but uh, we, we're watching you. <laughs> We're watching you, ha? So please share this vlog to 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 wake up our countrymen to be watchful of the government, because that is what is democracy is all about. So from here in Zamboanga City, thank you very much for watching and see you in my next vlog.